Welcome to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Ang mga seniors, o matatanda, ay maaaring magkaroon ng iba't ibang mga sakit o kondisyon dahil sa pag-iipon ng katawan at mga pagbabago sa kalusugan habang tumatanda. Narito ang ilan sa mga karaniwang sakit o kondisyon na nararanasan ng mga seniors. Isa, hypertension, high blood pressure. Isa ito sa mga pinakakaraniwang kondisyon ng mga matatanda. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring magdulot ng mga komplikasyon tulad ng stroke, sakit sa puso, at iba pang cardiovascular diseases. 2. Arthritis. Ang arthritis ay isang kondisyon kung saan ang mga kasukasuan ay namamaga, masakit, at mahirap gamitin. Ang osteoarthritis at rheumatoid arthritis ay mga karaniwang uri ng arthritis sa mga seniors. 3. Diabetes, type 2. Ang type 2 diabetes ay mas karaniwan sa mga matatanda. Ang kondisyon na ito ay nagdudulot ng mataas na blood sugar levels at maaaring magresulta sa iba pang komplikasyon tulad ng kidney disease at nerve damage. 4. Osteoporosis. Ito ay isang kondisyon kung saan ang mga buto ng isang tao ay nagiging brittle at madaling mag-fracture. Madalas itong nararanasan ng mga senior, lalo na sa mga babae pagkatapos ng menopause. 5. Dementia at Alzheimer's disease. Ang mga sakit tulad ng Alzheimer's at iba pang uri ng demensya ay nagdudulot ng pagkasira sa memorya, pag-iisip, at kakayahang magdesisyon. Karaniwan ito sa mga matatanda at nagiging sanhi ng pangmatagalang pangangalaga. 6. Heart disease, coronary artery disease, heart failure. Ang mga kondisyon tulad ng coronary artery disease, narrows ang mga ugat ng puso, at heart failure, hindi makapag-pump ng maayos ang puso, ay karaniwan sa mga matatanda at maaaring magdulot ng seryosong panganib sa kalusugan. 7. Cancer. Ang panganib ng cancer ay tumataas habang tumatanda. Ang mga uri ng cancer na mas karaniwan sa seniors ay breast cancer, prostate cancer, at lung cancer. 8. Hearing loss at vision problems. Habang tumatanda, ang kakayahan ng katawan na magtangkilik ng mga pandama tulad ng pandinig at paningin ay maaaring magbago. Ang hearing loss, glaucoma, at macular degeneration ay mga karaniwang kondisyon sa mga matatanda. 9. Kidney disease. Sa paglipas ng panahon, ang kidney function ay maaaring magbago. Ang chronic kidney disease ay isa sa mga kondisyon na karaniwan sa mga matatanda, lalo na sa mga may diabetes o hypertension. 10. Depression at mental health issues. Ang mga senior ay maaari ding makaranas ng depresyon, anxiety, at iba pang mental health issues. Madalas ay may kinalaman ito sa pagbabago sa buhay, pagkakaroon ng sakit, o pagkawala ng mga mahal sa buhay.
11. Respiratory issues, pneumonia, COPD. Ang mga senior ay mas madaling kapitan ng mga respiratory illnesses tulad ng pneumonia, bronchitis, at chronic obstructive pulmonary disease, COPD, lalo na kung may history ng paninigarilyo. 12. Urinary incontinence. Maraming matatanda ang nakakaranas ng problema sa kontrol sa kanilang ihi, na tinatawag na urinary incontinence. Ito ay maaaring sanhi ng kahinaan ng bladder muscles o iba pang kondisyon. 13. Sleep disorders. Ang sleep disturbances, tulad ng insomnia, ay karaniwan din sa mga seniors. Maaaring magdulot ito ng pagkapagod at iba pang problema sa kalusugan. Karaniwan sa mga seniors na makaranas ng kombinasyon ng mga kondisyong ito, kaya't mahalaga ang regular na check-up at tamang pangangalaga sa kalusugan. May mga paraan din upang mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga senior, tulad ng wastong pagkain, ehersisyo, at social engagement. At sanay naibigan nyo ang tungkol sa mga sakit ng isang seniors o matatanda at paano maiiwasan o magagamit ang mga sakit na ito palagian pagdalaw o pagpapatingin sa inyong doktor tungkol sa inyong sakit na nararamdaman. Please subscribe, like and share, hit notification bell para sa bagong update ng aking video. Salamat po.